Halos labing dalawang taon na nang nagtrabaho bilang O F W sa Abu Dhabi, United Arab Emirates si Jana. Bilang isang marketing coordinator, sa dami ng ginagawang proyekto at mahigpit na schedule, madalas na isasantabi niya ang pagboto tuwing halalan.
Meron naman kaming embassy doon, pero yung mga O F W for, for some reason di nakakaboto dahil nga tight yung schedule namin. So, I wasn't able, wala akong opportunity para pumunta sa, mag-drop by. Kung may election doon, we're given notice by Abu Dhabi, uh, by the embassy to vote, kaya lang wala kaming talagang ano, time.
Kaya sa pagbabalik Pinas nito, nalaman niyang hindi na pala siya rehistradong botante.
May, may regret ako or guilty ako. I mean, regret in a sense na hindi ko, kumbaga hindi ko na i-ano yung rights ko as a citizen of the Philippines na makaboto at makapili ng mga batang, mga, uh, pinuno na karapat-dapat sa ating bayan.
Ayon sa COMELEC Baguio-Benguet, two thousand three hundred ninety-three registered voters ang tinanggal sa listahan ng mga certified list of voters. Ito'y sa isinagawa nilang voter cleansing sa kabila ng pagkakansela ng barangay at S K Elections twenty twenty-five.
So, ang tinatanggal natin dyan ay yung mga deceased within the period. Second, yung mga nag-transfer out. And then, meron pa yung mga double, double names kasi merong twice siya nag-register, uh, meron yung double registrants which is also an election offense na pinoprosecute din namin. So, medyo marami-rami din yan.
Mula sa nasabing bilang, higit isang libo't tatlong daan ang tinanggal matapos makumpirmang patay na ang mga ito base na rin sa death certificates. Higit limang daan naman ang inalis dahil sa double registration sa Automated Fingerprint Identification System o A F I S. Higit tatlong daang botante naman ang tinanggal matapos magpalipat sa ibang distrito, lungsod o bayan. Samantala, pitungput pitong entries ang may double entries batay sa COMELEC Minute Resolution Number zero five one one eight four habang lima naman ang nag-apply para sa overseas absentee voting. Sa ngayon, may higit apat na raang libo ang rehistradong botante sa Baguio at Benguet. Pinakamarami rito ay mula sa Baguio City na umabot halos isang daan at pitungpung libong botante. Paalala ng COMELEC, mahalagang regular na beripikahin ng mga botante kung aktibo pa ang kanilang registration para maiwasang matanggal sa listahan. Hindi pa naman ginagalaw ng COMELEC ang mga hindi na aktibong botante.
You just contact yung F B page ng COMELEC, you call COMELEC office sa numbers namin, o kaya pwede naman kayo mag-text sa amin para malaman kung active pa yung iyong, ah, voters registration. Kapag ka hindi, alam na natin kung anong gagawin kasi you need to reactivate, pwede ka namang mag-update. Yan. O kaya transfer out or, uh, transfer within, pwede na naman, o change of name. Kaya every time na before mag-elections, we conduct these activities.
Samantala, nakatakda namang magbukas ang voters registration sa ikatlong linggo ng Oktubre ngayong taon para sa November two, twenty twenty-six barangay at S K election. Magtatagal ang voters registration hanggang sa July twenty twenty-six. Ron Maranan, R N G News.